Hello guys, what's up mga kalipad? Ito, nagpalipad kami ng dalawang saranggola guys. Ito, yan si Prince ay nagano sila ng apoy dyan. Nag, nagpaapoy sila dyan, may sinusunog sila dyan na ano na na mga dahon ng ano, dahon ng saging at saka dahon ng mga ano, damo. Nandito tayo ngayong hapon guys sa ating paliparan, no. Uh, pinalipad natin yung dalawa nating uh, tab, uh, ano guys, yung yung dalawang ano natin, yung eroplano at saka yung ano guys, yung isa dito, yung isang saranggola natin dito guys. Yan, nakita nyo yan. Ayan sa taas yung yellow natin. Yan. At saka yung yung dalawa yung pinalipad natin ngayong hapon guys. Nandito yung tansi. Nandito lang si Silang Prince, yung kasama niya dyan, si Dudong at saka si Dudong at saka si Manos at saka si Charles. Hap, medyo hapon na talaga tayo nagpalipad guys. Medyo na gumaganda-ganda yung hap, ngay ngayong hapon, gumaganda yung hangin ngayong hapon guys. Shout out natin yung mga ka, kasaranggulan natin dyan. Shout out natin yan na ang ating saranggola yan dyan sa taas. Yung dalawa yung saranggola natin. Nandyan, medyo hapon na talaga tayo nagpalipad. Yung eroplano natin at saka yung ano natin isang isang saranggola guys, yung ano, yung kulay ano, kulay yellow. Nandiyan sa taas guys, dalawa sila nandito. Naka ano, nakapulupot silang dalawa dito guys. Dito tayo nakaupo. Tiningnan natin. Kanina pa tayo dito nag ano, yung nauna dito guys, yung isa, yung yung nauna dito, yung isang ano, yung yellow talaga yung nauna natin nung nagpalipad kanina. Kanina pa yan guys. Kanina pa pa yung ano, uh, mga alas dos pa yan. Alas dos yata yon. Kanina nagpalipad ako, tapos sinunod lang ko itong isang isang ano natin, isang saranggola natin, yung ano, yung tinatawag natin na uh, eroplano. Diyan bali dalawa sila guys. Nandito yung tansi. Yan guys, nandito yung tansi. Oh. Kita-kita yung tansi. Yan. Medyo malakas yung hangin guys. Kanina ang lakas talaga hangin. Kaya lang kanina sa wing palad kanina guys ay yung kamay natin guys ay napasok talaga sa, ayan guys, kita nyo yung kamay ko na may pa, napasok talaga sa nylon natin na hinawakan ganyan yung yung ano, yung yung yellow natin na saranggola ay sobrang lakas ng hangin. Paghila-hila ko, hindi ko nakaya yung paghila, kaya pin may ano tayo guys, medyo may sugat tayo ng konti, konti lang guys. Ito ngayong hapon ay nagpalipad tayo. Nandiyan sila si Prince oh. Yan, masaya-saya sila yung kasama niya. Andyan. Masaya-saya talaga ni Prince. Bagong araw naman guys, bagong upload naman sa ating YouTube channel. Tayo ay nagpalipad na palipad tayo ng dalawang saranggola ngayong hapon, no. Nandiyan sa itaas yung saranggola, saranggola ating dalawa. Salamat po sa mga nag-support sa ating YouTube channel at sa nanonood sa ating YouTube channel na walang sawang nag-support sa ating mga uh, mga video tungkol sa pagsasaranggola guys. Meron ba tayong mga tutorial dyan na hindi pa natin na Pakita sa inyo yung uh, paggawa ng saranggola, paggawa ng baskagan at pagkayas sa patindig. At dami pa guys, tama, dami pa tayong ituturo sa inyo kung paano talaga gawin ang saranggola, no? Uh, siguro nandyan ang iba, uh, na, naituro na nyo siguro yung iba dyan. Meron nagsaranggola, naituro na siguro nyo. Yan yung dalawang saranggola natin guys, medyo medyo hapon na talaga. Medyo hindi sila magkadikit guys, yung saranggola natin. Hindi sila magkadikit. Medyo distansya, magkalayo lang sila. Ang isa ditong banda, ang isa ditong banda. Uh, yung hangin naman nandyan pala, uh, nandyan ang yung hangin. Di ko alam bakit <laughs> hindi bakit sila hindi sila malapit. Yan si ano si <laughs> sila guys, uh, nang gulong-gulo sila. Yan uh, nagano sila. Nag maapoy sila diyan. Medyo hapon na talaga. Magandang hapon sa inyong lahat diyan, mga ano natin, mga kaibigan natin diyan. Medyo galing pa tayo ng ano guys, galing pa tayo ng babuyan, no? Magpagkain tayo. Kaya yung ano natin, yung mga yung t-shirt natin ay medyo uh, nagisi pa, medyo punit-punit. What's up mga guys? Ito naman tayo, bagong araw, bagong upload naman sa ating YouTube channel. Medyo mahangin, mahangin din guys ngayong hapon, no. Hindi naman siguro to ma hindi naman siguro to ma yung tinalian natin, hindi naman siguro to maano ba guys, matangay nila, no, sa dalawang saranggola natin. Yung isa guys ay malaki ang isa, yung kulo kulay kay asol. Yung kulay asul guys, medyo malaki yan. Isang di pa yan. Nakita niyo naman siguro yan yung binablog ko yan yung una. Yung isa naman ay sinubukan ko kanina ay linagyan ko ng sumba. Ay hindi pa rin makaano guys, hindi kaya niya yung sumba talaga guys. Hindi kaya niya yung sumba niya.
Oh? Honda boy.
Asa ka Charles?
Dere.
Nandiyan si Charles. Shout out na si Charles. Yan isa sargola natin. Yan. Yan o. Nagkulay tul nagka parang ano, parang ano lang guys. Parang tuldok na talaga yung saranggola natin sa size sa taas. Parang tuldok na. Yan sa kalalayo. Yung tansi natin ginagamit guys ay yung yung nylon natin ato sa mga two hundred uh, two hundred o three hundred three hundred meters to. Yung isa naman yung nylon rope natin, kaya salamitan naman talaga sa nylon rope na, na, sa ano, kulang-kulang yan mga two hundred meters yung yung nylon, nylon rope natin ginagamit no. Yung isa medyo malaki guys, medyo nylon rope ginagamit natin. Yung isa ay uh, sari-sari itong nylon ginagamit natin. Mayroong forty, mayroong sixty. Pero mayroon tayong ano guys, mayroon tayong nabili doon na na ano natin na nylon. Hmm. Shout out natin si ano, si Dudong Manos, si Charles, ano nandiyan si Prince.
Medyo huminahim, humina, humina ng ano guys, humina na talaga yung hangin, no? Yung medyo bumba yung ano sa saranggola. Yung ibaba natin ito guys, yung isa. Dandahan natin itong ibaba siguro kasi hapon na talaga, no? Medyo hapon na talaga tayo nagpalipad. Uh, gagaling tayo sa ating trabaho, medyo hapon na. Kaya ibaba natin itong ating ano, saranggulang yan guys. <laughs> Nagano sila, masaya sila diyan, nagano sila ng ano, ng mga dahon ng ano. Ito guys, sumipol yung tansi, no. Yan din, mayroon naman sumba guys, pero hindi na masyadong marinig yung sumba dahil sa layo na siguro. Nandiyan naman, nakatunog naman pa rin yung sumba. Yan sila guys, nakagulo-gulo sila diyan <laughs> sa ang paglalaro diyan diyan siya. Ito guys, medyo ano na, medyo maputi na yung buhok natin, no. Sabi nila uh, panglarong bata lang daw to tinatawag yung saranggola guys, pero hindi naman talaga to panglarong bata, no. No, nakasanayan na naman natin kahit walang ano guys, kahit mahina yung hangin, kahit hindi, kahit ano guys, kahit hindi ano uh, season ng saranggola, palagi naman tayong gumagawa ng saranggola. Dati-dati pa guys, hindi pa ako nagba-vlog. Doon maliit pa ako. Yung kabataan ko talaga ay mahilig talaga ako sa saranggola. Kaya nagpisipan ko guys na ano, na i-content ko na lang o i-vlog ko na lang yung paggawa ko. Dati pa yon guys, yung papel hapon pa yung gamit ko guys, yung saranggola natin. Kaya lang hindi talaga pwede kapag umulan ay matutunaw talaga yung kapil, papel di hapon na saranggola, no. Ang nakaiba dyan guys, yung saranggola na papel hapon na saranggola ng gamit sa ano, sa silupin, ay yung silupin ay matibay naman kapag silupin yung ginagamit mo sa pagsasaranggola. Kagaya ng sa papel hapon, kapag naulanan yan, ah, butas-butas yan sa taas, hindi na yan may baba yung saranggola mo. Pero dati pa rin guys, gumawa pa rin tayo, pero hindi na tayo gumawa na ngayon ng tinatawag na papel hapon yung tinatawag nila. Ngayon silupin na yung ginagawa na. Dati gumawa tayo ng ano guys, yung ano, ah, triangle na ano, ah, triangle na ano na ah, yung ano, yung sapi-sapi na saranggola. Dati sa kabataan namin, doon pa kami nakatira sa Iligan, ay talagang gumawa na kami ng mga saranggola ng ganito guys, na isang dipa. Mga kahiligan talaga talaga noon sa amin guys, yung mga kaibigan, yung kapitbahay namin ay marunong talaga gumawa ng saranggola guys. Daming mga magagaling talagang gumawa guys. Kaya kita nag-isipan, naipisipan natin natin din na gumawa na din tayo ng saranggola para uh, kumbaga uh, libangan lang sa ating buhay, no. Um, kaya nagpasalamat din ako na na-share ko yung mga kaalaman natin sa pagsasaranggola, at mayroon din akong natuto diyan sa ating pagsasaranggola, sa paggawa, no, mga tutorial natin diyan, paano gumawa ng saranggola, paano magkayas, at saka sa mga sumba ginawa natin guys. Sana ay nakuha niyo yung mga ano natin, yung ginagawa natin dito guys. Yung ginagamit natin dito is uh, uh, Mountain Dew yung gamit natin dito, yung Zumba na yan. Yung, yung, yung bago lang umabot, uh, nakaabot yun sa akin yung film strip na ginagamit ko galing kay Edison, in-order ko yan sa kanya. Uh, kaya isipan kong yun na lang ang gamitin ko yung ano, uh, madali lang. Hindi naka hindi naka mas hindi hindi naka hindi na rin masyadong mahirapan kapag kakayas guys sa ating ano, sa kapag uh, film strip yung ginagamit mo. Pagka-cut mo lang, saktuhin mo lang cut, tapos sakto lang yung tigas ng kawayan na kinuha mo. Yan lang. Okay guys, medyo hapon na talaga tayo ay magpulo na tayo siguro guys. Kaya kung nagustuhan nyo ang ating uh, in-upload na video, don't forget subscribe naman at paki-follow naman at share sa ating mga video. Thank you guys and God bless and more power. Shout out natin sila dyan. Nandyan sila. Yung mga kabataan natin, no. Ito medyo hapon na. Yan, lumipad pa rin yung ating saranggola guys. Nandyan pa rin sa taas yung dalawa. Yung dalawa natin nandyan pa rin. Medyo uh, kanina mainit. Medyo kaninang pagpalipad natin sa isang saranggola medyo mainit. Ngayon ay medyo wala nang ano, medyo ano guys, medyo wala na talagang araw. Medyo hapon na talaga guys. Thank you.